Tadan! Kunti na lang yung natira in the morning. Ito na lang siya. So, ilipat natin sa lagayan. Siyempre, titikman natin. Look at this. Sobrang creamy. Siyempre, lagyan natin ng syrup. Ingay, oy. Kain tayo. Ganito siya ka-creamy. Tadan! Diba? As in yung taste niya, as in leche flan natin. Yummers. Hmm?
Hanap ko yung relo natin.
<laughs> Ka- kagabi, kinuha ko siya.
Ano sa kay relo natin? Mm.
Diba? It's like leche flan natin. So,
Pwede.
cooking cream yung gagamitin ko instead of whipped cream.
Mm.
Kasi whipped cream yung nakaraan eh.
Masarap din naman.
Cooking cream is, ano, mm-mm, mas more creamy siya.
Better.
Na parang, very close na yung lasa niya sa, or yung texture niya sa ating Pinoy leche flan. And, this one for me is large. Nag-message yung amo kong lalaki kagabi habang habang nandun na kami sa taas ni Belle at nagpapahinga na. Nag-message sila sa WhatsApp. Yung amo kong lalaki, sabi niya, make large. Large. So, parang feeling niya, ito, itong gawa ko ay hindi pa to large. Gagawa daw ako ng malaking batch para sa Baba House, sa family day ngayon. Thursday ngayon, it's family day nila. So, pupunta siya doon. Actually, mag-separate sila ng amo kong babae ng alis. Yung amo kong babae ngayon ay doon sa side, sa, sa nanay niya. So, magdadala din ng pagkain at magluluto ako. And at the same time, magpaluto din siya para doon sa kabilang bahay, sa amo kong lalaki na family. So, nag-request yung amo kong lalaki ng itong caramel, pero malaki daw na batch. And mulukiya. Tapos yung amo ko namang babae, doon sa nanay niya, nag-request din siya ng mulukiya, yung leaves na, yung saluyot na leaves, yung hindi sabaw, with rice and soup, macaroni soup, and ano pa nga ba? Yun lang.
Macaroni soup pa.
Yes, Nay. May maka- sabi pa niya, damihan ko daw kasi nandun daw yung mga anak ni ano.
So,
So magkahiwalay tayo ngayon for today's video.
dapat kasi pag Thursday, doon kami sa tatay bahay talaga. Sa magulang ng amo kong lalaki. Ito yung family day nila and ni-expect ko dahil Ramadan ngayon, lagi na lang pagka ganito na Thursday, ang gagawin ko lang dito is soup and sambusa. Yun lang yung kakainin nila. And after, after nilang kumain yan, ay doon na yung, yung heavy meal nila sa baba house. Ngayon, iba naman. Yung amo kong babae nga, doon sa kabilang bahay, sa, ta- sa nanay niya. And yung amo kong lalaki naman doon din sa family niya. Mag-separate sila, pero magpapagawa din sila ng pagkain dito and dadalhin doon. Pareho. So, madamihang pagkain ngayon dahil dalawang big Byrex yung lulutuin ko ng mulukiya, rice and soup. Tapos, itong cream caramel. So, yun yung gagawin natin ngayon and isasama din ako. Diba ang galing nila? Magluto pa ako and then isasama pa ako. Wala tayong magagawa eh. Tayo ay isang katulong. Pero as in, masarap talaga to. Mm. Sobrang yummy. As in, sobrang yummy. Grabe, parang gusto ko ang kumain. Paggawa ko ngayon ng double nitong recipe na to. Bali, tatlong pack to. So, gagawin kong anim. Okay. So, siguro, nung time na kagabi, eh, kumakain sila. And nasarapan sila, kaya ayun. Nagpagawa siya ng malaking batch. Large daw, large. Papantayin ko lang yung linya nito. Pantay naman na, pero papantayin ko pa. Uy, para ka talagang ano, parang kumakain ng leche flan natin as in, yung lasa as in, yun na yun. It's the same taste. Mga mi. So, i-follow niyo yung aking ano, recipe as in, masarap siya. Masarap, masarap, masarap. Pinantay ko ba? Pantay pa ba? Hmm. Yummers. Hmm?